Stars align, a flash of light. We make a bold constellation. Place and time, yours and mine, connection beyond imagination. Now
Alam mo ba? Mahal mo na. Wala ka nang magagawa. Alam mo na. Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh, ba't adan?
paradise to see. A special kind of magic is coming over me. I'm where I'm meant to be. Every ray of sunshine is smiling down on me. And every bend in the road is a paradise to see. 'Cause it's meant to be. Meant to be. 'Cause it's meant to be.
Sila ay pinag-isa at magsasama habang buhay.
Day after day, I must
B, mahal, salamat dahil nag-stay ka. Pinili mo pa din mag-stay kahit minsan mahirap na. Siyempre una, sa ugali ko. Medyo maikli ang pasensya, medyo na ulo, pero never mo ako sinukuan.
When there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true, I can't take
Hi, B. Alam mo naman na hindi ako sanay na magsalita sa harap ng maraming tao. Tahimik lang ako at salamat sa pagyakap sa kung sino ako. Pero ngayon, buong puso kong gustong sabihin ang mga salitang ito dahil ikaw ang dahilan kung bakit natutunan kong lumabas sa aking comfort zone.
So many times when the city seems to be without a friendly face. Hello.
Wow! Mahal ko, syempre hindi pwede ko walang surprise. I hope na magustuhan mo yung scent and ito. <laughs>
There's no getting over that rainbow when my smallest of dreams won't come true.
Lorraine Ann, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Rancell na iyong pakamamahalin paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
Touch me and I end up singing. Troubles seem to up and disappear.
Ikaw ang best decision na ginawa ko at walang araw ay makakapalit sa'yo.
Hello, B. Hope you like my simple gift to you. Sorry kung eto lang, wala na ako maisip. Alam ko magagamit mo naman ito. Bawi na lang ako sa'yo. I love you.
If all my friends have forgotten half their promises, they're not unkind, just hard to find.
Rancell, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Lorraine Ann na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
No getting over that rainbow when my smallest of dreams won't come true. I can't take all the madness the world.
Mahal na mahal kita sa puso ko. Ikaw ang forever kong business partner sa buhay at love at sa lahat. B, I love you.
There's no getting over that rainbow when my smallest of dreams won't come true. I can't take all the madness the world has to give, but I won't.
Pangakong mamahalin kita at pipiliin hanggang sa paghiwalayin tayo ng kamatayan. I love you, B.
Won't last a day without you, without you.